Mapagpalang araw sa ating lahat mga totoo mga inday. Dito tayo kay Sir Junjun Estolas. Yan, nagdala tayo sa kanya. Yan mga totoo. At uh, ngayon, magtatanong tayo dahil tag ulan ngayon. Ito yung mga tips ni Sir Jun sa season na rainy season dito sa Pilipinas, no? Kung ano yung mga tips na gagawin nyo para hindi sila ganun magkasakit. Sir Jun, ano ba yung mga tips na ibibigay mo sa mga viewers natin?
Dapat kuwan, yung may stock kayong pagkain para hindi sila magutom. Kasi ang mga kambing saka lang nagkakasakit 'to 'pag nagutom.
Mm.
'Pag kulang yung nakakain nila, kulang sa nutrition. Pero 'pag tuloy-tuloy pa rin yung pagkain, hindi sila magkakasakit.
Ayun.
May kuwan kami 'pag umulan, ang ginagamit namin yung silage, yung naka-drum.
Mm.
Pero 'pag maganda naman yung sikat ng araw, pwedeng magdamo yon, damo kami ng damo. Pero 'pag kulang yung nadamo, umulan, magbubukas kami ng kuwan, yung silage, para hindi sila magutom.
Yeah.
Kasi marami na.
Marami pa kayong silage? Marami kayong silage ngayon, Sir John?
Mm, marami pa naman, kaya pa siguro hanggang matapos 'tong tag ulan.
Mga ilang months ang kaya nun?
Yung silage umaabot yun ng kuwan, two years. Na naka-drum, 'pag naka-drum.
Oo. Two years.
Mm, kaya
So, yung preparation nyo sa rainy season, mga pang ilang buwan yun?
hanggang matapos lang 'tong tag ulan, tapos gagawa ulit kami.
Okay. Mga two months, three months, gano'n?
Ah, six months gano'n.
Six months din na preparation.
O dapat pakaipon ka ng pagkain ng para sa six months.
So, sa ilang drums yun? Mga gano'n?
Ay, marami kasi kaming kambing, nasa three hundred, kaya dapat ang drum mo nasa four hundred gano'n.
Kay...
Depende kung pero 'pag wala ka namang maraming kambing, kaya mo namang damo-damuhan lang kahit di kailangan yung silage. Kasi para sa marami ang kambing lang yon. Kunyari isang daan ang kambing mo, siyempre 'pag umulan yon, di mo kayang damuhan.
Hmm.
Dapat mayroon kang nakaimbak na pagkain.
Ayun. So,
Pero 'pag kukunti lang kambing, mga twenty, hindi mo kailangan na yung silage kasi kaya mong mag-stock ng damo yon, kayang-kaya mo na stockan.
hmm. So, ganun karami pala, no? For six months, ganun. So, sa mga three hundred yung kambing nila, Sir John.
Hmm.
Ayan. So, mga nasa four hundred na, ano, drum.
Oo, drum dapat ng
So, tingnan natin yung drum. Andun yung drum sa likod, oh.
yan.
Pwede tingnan ko, Sir John, ah. Ito, marami silang, uh, ano dito, mga bagong, ano, lutas, kumbaga. Pero malalaki. Mga ilang buwan na to, Sir John?
Tama.
Ito.
Ay, mga kwan na yan, three months.
three months. Oh, yan, oh. So mag uh, alas nuwebe na, pero hindi pa sila nakakain, Sir John.
Hindi pa namin pinakain ta nagdamo sila. Pero kumain na kaninang umaga.
Eh, inaantay ko yung damo kasi pag magbubukas na naman ng drum baka maubusan kami.
Yun.
Eh, maganda naman yung sikat ng araw, oh. Kaya antayin ko na lang yung damo. Magtiis muna kayo.
Okay.
Mamaya pa kayo kakain.
So maliban doon, Sir John, ano y- yung tips na yon ay ah, kailangan may pagkain na naka-standby sa tag ulan para hindi sila magkasakit, no?
Oo, talagang oo. Kasi pag oras na naubusan ng feeds, ng pagkain nito, isa dalawang araw lang na na-short sila sa pagkain, magkakasakit na sila.
Ayun.
Yan na oh, yung damo, parating na. Oh.
Ayan na yung damo. Ayan.
Kainin na.
Ayan, oh. Maingay na sila.
Alam na nila eh.
Alam na nila. Ayan yung damo na pinapakain, oh. Ayan. Ayan na sila. Dito na. Ayan.
Pasok na kayo, pasok!
Ayan. Sir John.
Kukulong ko na to eh. Para oh.
Videoin lang kita, Sir John, ah. Ayan, pinapapasok na ni Sir John. Ayan. So para maka-standby, maka-prepare sila. Nasirado niya doon. Ayan. Dito sila. Dami. Ayan. Dito. So ito talaga yung bahay nila, oh, mataas. Ito yung turo nila. Ayan. Malamig kasi pag tag ulan, no, kailangan hindi sila mabasa. Ayan. So i-ready ni Sir John.
Yan, pwede na maglagay. Sige, lagay na nyo!
Papas papasukin. Tionyok.
Kinakuan ko na
Sir John, pag nabasa ba ang ng ulan ng mga kambing, ano mangyayari sa kanila?
Wala namang problema kahit maligo sa ulan, basta laging kwan lang yan, laging busog.
Ayan, laging busog. Basta bahala mabasa sa ulan, basta busog. O yun.
Malakas naman ang malakas ang katawan nila basta lagi silang busog.
Ayan. Sinalalagay na lang dyan.
Kasi may mga kasamaan tayo na kwan eh. Araw-araw nababasa yung kambing nila, tumatawid sa ilog.
Mm. Mm.
Araw-araw yan, hindi naman nagkakasakit.
Mm. Ah, meron ganun dito?
Meron sa Tarlac. Naka, dito sa mga kasamaan ko, tumatawid sila sa ilog para makapunta doon sa pastulan.
Oo.
Eh, araw-araw yan nababasa. Wala naman, malulusog pa rin.
Ayun.
Kasi yung pagkain, dire-diretso.
So, okay lang pala mabasa.
Okay lang mabasa, ang pinaka-problema dyan sa kambing yung magutom.
Magutom.
O mabit, ma-short sa pagkain.
Okay. So, dapat talaga tuloy-tuloy ang pagkain.
Tuloy-tuloy, oo.
Ayan. So, yun.
So medyo nabitin lang ng isang oras. Oh, eh, babawi naman sila, oh.
Mm. Ayos.
Tuloy-tuloy na yan, tuloy-tuloy na.
Ayan. Ilang beses pinapakain sa isang araw, Sir John?
Wala, dire-diretso yung pagkain namin. Basta naubos yan, lagay na naman.
Oh. Ayan. So, walang katapusang pagkain pala dapat, no?
Oo, oo, para malusog sila.
Oo. Kasi yun yung mga kambing, gra- grabe sila kapag kumain, no? Wala, tuloy-tuloy.
Oo, grabe, tuloy-tuloy.
Ano mga ano pagkain ng nilaga nyo? Ganito lang, damo-damo lang.
Oo, damo-damo lang. Tapos ngayon may konting kwan, may feeds.
Oo, feeds. Sir John, ano masasabi mo dun sa ano, sa yung mga pagkain na yung mga bawal, meron ba?
May feeds din.
Na kinakain nila?
Ang meron yung kwan, yung ano yun, yung castor bean. Saka yung kwan, yung hagunoy.
Castor. Hagunoy. Pag nakain nila, ano mangyayari?
Parang toxic sa katawan yun.
Okay. Hindi sila lalaki.
Hindi, malalason sila.
Malalason, mamamatay.
Hindi naman, ma, yung iba makukunan, gano'n, ma, kwan, mabubulag.
Hmm. Ayan. So, yun ang mangyayari.
Yung agunoy, saka lantana. Yan, yung kwan, yung kambing. Saka yung castor bean, yun.
Castor bean.
Hmm. Yung talahib din, hindi rin kami nagpapakain sa toxic din yun. Pero ayaw naman nilang kainin.
Oo. Alam din ng mga kambing nung kinakain nila, no?
Yung hagunoy lang sa kalantana, kinakain nila yun, pero pakonti-konti lang, tikim-tikim.
Okay. Kasi mga kambing, palang stricto din sila sa mga kinakain nila, pinipili din nila.
Oh, yung mga kambing, pag nasa baba yung pagkain, ayaw nila.
Mm. Ayun.
Kaya ganyan, nasa taas sila, oh, nasa taas.
Kailangan nasa taas yung pagpapakain, hindi sa baba. Kasi pag nasa baba na, hindi nila kainin na.
Hindi na, yung mga nalaglag yan, natapakan, ayaw na nila.
Oo. Stricto sila, no?
Hmm, malinis sila, malinis.
Malinis. Ayan.
Kahit sa pastulan, pag yung lagi mong pinapastulan, lagi natatapakan nila, ayaw na rin nila yon.
Oo.
Yung iba lang kasi, nakatali, siyempre gutom, walang choice, kaya kakain sila.
Hmm, walang choice. Ayan.
Oo. Pero pag yung nakawala, ayaw na nila yan pag lagi nilang natatapakan.
Ayan.
Yan yung, karga na nila magbaras na.
Si Onyok. Ang galing ni Onyok.
Yun.
Astig yan si Onyok eh. Idol yan. Ayan sila oh. Kumakain sila oh. So madami. Mabilis na sila magkuha nila Onyok oh. Ito yung mga kambing nila. Ayan. Tapos mamaya-maya buksan na yun doon, Sir John. Dito sila. Ayan. So, dalawang ano po ito dito, dalawang uh, bahay ng kambing. Doon sa kabila yung isa. Dito naman kay Sir John ay isa tabi lang ng bahay niya, no. So dito mga one hundred plus, doon sa kabila mga almost two hundred yung kambing. Ganun karami. You know, ang ganda. Ayan. So mamaya tatanungin natin si Sir John kung ano yung mga technique niya doon sa silage niya. Kasi dapat yung silage kasi importante yan. Yan, oh. Tapos bubuksan na.
Ah, distributed. Naka-distribute. Ayan. Lalaki ng mga kambing. Mga, yung breed po ng kambing ni Sir John ito, Anglo. Anglo-Nubian. Kain, kain. Ayan.
Yan lang tanungan mo dito na dyan.
Sir John, yung iba, sabi nila pag basa pa yung ano, yung mga damo, hindi pwede pakainin. Tama ba yun? O may, may ano ba yun? May point ba yun? O wala naman?
Pwede sir, basa nga ito eh.
So walang problema kahit basa.
Wala, basta malinis.
Sabi nila mayroon daw mga mga bak- mga worms, mga bakterya.
Pag madumi yung damo, yon doon, hindi doon sa tungkol sa basa or pan. Ang, yung madumi ang damo, yon ang pangit.
Pag madumi ang damo. Mm.
Pero pag malinis yung damo, basa lang, walang problema.
Ayun. Oo. Yun ang technique doon. Dapat hindi madumi yung damo kahit basa, walang problema. Ayan, tama yun ah. Bukas na. Ayan. Ayan. Sila. Kain na. Ala, ikot-ikot lang. Ayan.